Huy, darang kanilang version sa Uhahay ni Elias. Yay, mao kini ang part 2 sa 63rd Barangay Foundation Day sa Tambuan. Pagkaaligre na lang gyud diri. Uhahay. Yay! For today's video, mga kahuy, darang part 2 sa 63rd Barangay Foundation Day diri sa Barangay Tambuan. Yay, mo na nga grabe kayo mga syagit sa ato ang mga kalalaing sityo. Yay, perting alegriya kayo diri, mga kauhahay. Yay, nanayo sila eh yay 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 og dirang kalalaing version sa Uhahay. Yay, perting palamuuta og napa lang gyud kaari, grabe gyud imong buhakhak, grabe pud si kagawad og grabe maka uhahay. Yay, grabe maka Elias. Yay, mo na nga enjoy enjoy lang sila diri kay once in a lifetime experience baya ni nata diri sa Foundation Day. Mo na nga sulitin gayo, bawal KJ. Uhahay, ay mga mabata o matiguang, very cooperative gyud ang mga katawhan diri sa Barangay Tambuan. Uhahay, ay makita nata ang ilang smiles, ang ilang katawa, grabe ang ani ilang ka-unity and cooperation sa Barangay Tambuan. Keep it up sa Barangay Tambuan. Good job sa ato ang barangay officials kay annually gyud nilang gibuhat panagtapok sa mga barangay Tambuanon. Padayon sa pag-uswag Barangay Tambuan, labi na sa mga katawhan nga grabe ka-talented o very hardworking ang mga katawhan diri. Uhahay. And nag-showdown sila sa uhahay, kinsa kay nakadaog ani. <laughs> Mao na nga niapil po kog sayaw kay di pa ta palupig. And after ana, napod sila mga kalaing games. Aligri kaayo, grabe kaayo ang mga hiyawan po diri sa mga games. Oh, Gwintana, eh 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 garaagi ni ate. Mao na nga tungod sa ilang kalipay nakahigda gud sila kay sila may nakadaog. Huy! Ag mga lalaki di pud palupig ani. Huy, kinsa kay makadaog ani, grabe ka thrilling gyud kaayo. <laughs> Mao na nga nawala na sila chance. Oh, kini mga bata apil pud diri, dili lang mga tiguang, apil mga bata mo join aning mga duwa. Grabe gyud ni bataang baji oh, nagpabilin gyud siya, grabe, grabe ka astig. Uhahay, huy. Apay mga laing games ani nga giduwa ani ug daghan pong mga papremyo ang gihatag ani. Uhahay, mas nalingaw ko aring shoot me the ball. Uhahay, yay! Mo na nga thank you so much sa Barangay Council sa Barangay Tambuan. Pirmi gyud ko ninyong kuhaon ninyo as a host ani. Uhahay, daghan-daghan kayong salamat ug ani ra ko taman. See you to my next vlog. Bye bye. Huy, huy, huy.